So what's up mga palangga? Today is Friday. Ang oras ay nine thirty-five ng umaga. Pumunta kami ng market mga langga. Mag-grocery kami kasi wala na naman akong day off buong linggo. So ayan. Bumili ako nito ng gulay. three ninety-six dollars. Tapos, basta pumunta kami ng Asian store. Bumili ako ng mga Asian food dito. Chinese. Chinese. Ayan, cheap. So, masarap siya. Kasi buong linggo na naman akong wala, walang day off mga palangga. So mamayang hapon may pasok ako mga alas, alas tres. So mag-out ako ng eleven ng gabi. Bumili ako ng pansit canton. Tsaka, uh, ito, pangbaon sa trabaho. Kasi mga palangga, ang hirap pag ano, so ito, nakabili ako ng, tingnan yung mga palangga, oh, yung bobot ng mangga, oh. Kasi meron akong bagoong, ang mahal mga palangga. Sa atin, di naman to pinapansin mga palangga eh. Yung maliliit yan, oh. Pero dito ang mahal. So, pinagtsatsagaan na namin kasi wala kami nakain na ano yan, mangga. Nakabili ako ng sardinas, mga langga. Tapos, gulay. Tapos mga palangga. Tingnan nyo, oh. Yung kanilang ano, balinghoy man yung tawag sa atin mga langga, no? Oh, kamuting kahoy. Oh. Ayan. Ayan. Kabili ako niyan, mga palangga. Tapos ito. Yan. Ito. Mga pangbaon sa trabaho, mga palangga. Tapos yan. Tapos, meron akong talong. Tapos, ano pa? Oh, ito mga palangga. Oh. Ang saging na saba sa atin. So, wala sila di, wala silang ano dito. Kaya, frozen. Mga frozen talaga lahat, mga palangga yan. So, bumibili ako, pinapambaon ko. Yan, oh. Yung kamote. Pinapambaon ko mga palangga kasi hindi ako masyado kumakain ng kanin na nagda-diet ako. Yan lang ang binabaon ko. Tapos, nakabili ako nito yung, ah, uh, ewan ko, nakalimutan ko anong tawag nila dito. Saging ng ano, Mexican yan. Tapos gabi. Tapos, mga palangga, meron akong ito, tawag, marguso. Marguso sa atin, mga palangga.
Mmm, cookie.
Longganisa, mga palangga. Tapos ito eh, um, crab nugget. Tapos, karne. Yung mga palangga, eh, ang price ay eleven dollars. eleven point nine dollars. So, it costs six hundred plus. six hundred plus na sa atin to mga palangga. So, ito lang binili kong karne kasi hindi naman kami masyadong kumakain ng karne talaga mga palangga.
Cookie.
<laughs> Pasaway itong asawa ko mga palangga, no? So, yan lang mga palangga. No, kasi nagluluto ako ng babaunin ko mamayang gabi. Ayan, gulay. Gulay is life. Kasi mga palangga dito sa U S, wala yung mga gulay na hinahanap ko na mga gulay sa atin. Kaya,
Cookie.
pasaway ito mga palangga asawa ko. Come here, come here. Pasaway itong asawa ko.
Cookie. <laughs>
Love you, baby.
Uh, mahal din kita, asawa ko maganda.
Say, say, say it in the camera.
Mahal din kita, asawa ko maganda.
See?
Oh, cookie.
<laughs> Tinuturuan ko siya magtagalog mga palangga, pero mahirap turuan.
Oh. Hmm. Cookie.
<laughs> Okay mga palangga, ayusin ko muna ito kasi um, may pasok ako mamaya na alas tres. Ang oras ay mag-alas diyes na, no? Tapos magluluto ako ng babaunin ko para mamaya sa trabaho ko. Okay, thank you for watching mga palangga. Please don't, don't forget to like and subscribe to our channel. Bye-bye!